Shoutout mga idol sa ating mga member na walang sawang uh, sumusuporta at nagmamahal sa ating mga channel. Shoutout kay Idol Lito Bueno, kay Dailin Ido, Almalin Ponsica, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Four Friends, Lynn Kaligdong Vlog, salamat sa inyong mga idol, Tita Jean Kiferes, Melinda Alvis, Tadasi Baroa, kay Lilibit Tumagi, Romualdo Amper, Marcel Nakil, Miss Miami Laurel. Maraming salamat sa inyong mga idol at sa pagtitiwala sa ating mga channel. Uh, maraming salamat din sa mga baker, sa lahat ng mga O F W sa mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga blind community, at sa mga laging nagko-comment sa ating mga bawat upload. Maraming maraming salamat sa inyong mga idol. Pakishare na lang mga idol sa ating mga video at paki-likes. Simulan na po natin ang ating kwento. Agad na ginamit nitong si Bituin ang kanyang mga kakayahan sa baging at inatake na itong si Jomong. May bitbit na dalawang baging na latigo ang batang babaylan. Ngunit bukod sa hawak ng bata, may mga baging pa ang tumutubo sa paligid at inabot ng mga pagpitik ang batang si Jomong na sa mga pagkakataon na iyon napapaatras na at pilit na umiiwas sa mga baging ng bata. Sa kabilang banda naman, umaatikabong bakbakan na din ang nangyayari kina Bono at Nimpa. Sa umpisa ng kanilang sagupaan, magkakapareho lamang ang kanilang lakas at galing, pati na rin ang kanilang bilis. Tanging mga matutulis na mga kuko ang pinanggagalingan ng armas at lakas nitong si Nimpa at suntok naman sa batang si Bono. Ngunit sa isip ngayon nitong si Bono, susubukan niyang gamitin ngayon ang kanyang kakayahan sa mga kawayan. Susubukan niya kung hanggang saan ang lakas nitong si Nimpa sa mga linlang. Ilang sandali pa, muling kumilos na itong si Bono. Napakabilis na tumakbo ang bata na dumadaan doon sa mga batuhan. Sa bilis pa nga nitong si Bono, sa loob lamang ng ilang mga minuto, agad na nakakalapit na ito sa batang paslit. Agad na nagpakawala ng sapak itong si Bono na mabilis naman na iniiwasan nitong si Nimpa.
Tumama lamang doon sa mga batuhan ang suntok nitong si Bono. Nawawasak pa nga at nabibiyak sa maliliit na piraso ang mga batong tinamaan ng batang paslit. Agad naman na nagpakawala ng mga pagkalmot itong si Nimpa na ikinagulat nitong si Bono. Kamuntikan na kasing tumama ang mga iyon sa kanyang liig. Napakabilis ng pag-ataking iyon ng batang paslit na apo nitong si Tandang Tasyo. Muling umatake itong si Nimpa at tuluyan ng tumama nga iyon sa liig ng batang si Bono. Ngunit agad na nagiging mga kawayan ang katawan ng batang paslit na palatandaan lamang na linlang na usal ang mga iyon. Ngunit tulad nga ng mga naunang salpukan ng mga ito, agad na nakita nitong si Nimpa ang tunay na kinaroroonan nitong si Bono at nagpapatuloy ito sa mga pag-atake. Agad naman na umindak itong si Bono doon sa batuhan para ibato ang malakas na usal. Biglang humarang ang mga kawayan ng bata sa mga ginagawang pag-atake nitong si Nimpa. Nagiging dahilan iyon para makagawa ng mabilis ang pag-atake itong si Bono. Nakamuntikan ng tamaan ang batang kalaban. Kahibla na lamang na at matamaan na sana iyon ni Bono. Napapangiti na ngayon itong si Bono sa isip ng apo nitong si Nanay Candida. Hindi man niya mapapakinabangan ang kanyang mga usal na linlang, ngunit magagamit naman niya ang mga ito para lituhin ang batang paslit. Tulad ng kanyang ginawa, kamuntikan na sana niyang matamaan ang bata ng kanyang pagsapak. Kaya sa susunod niyang pag-atake, naisip ni Bono na maaring tatamaan na niya ito. Ilang sandali, agad na muling umatake na itong si Bono. Nagpakawala na din ito ng mga kawayan para muling lituhin ang batang kalaban. Agad na pinagalaw ni Bono ang mga kawayan at inaatake na ng mga ito ang kalabang bata. Sinasabayan din iyon ni Bono ng pag-atake para mas malito ang batang si Nimpa. Ilang sandali, mabilis na umilag itong si Nimpa sa mga kawayan na pinakawalan nitong si Bono. At kasabay naman doon, biglang sumulpot itong si Bono sa harapan nitong si Nimpa at nagpakawala ng mga malalakas na mga pagbayo. Sunod-sunod ang ginawa nitong si Bono para siguradong matamaan niya ang batang paslit. Dahil nga nawala ng balanse itong si Nimpa, tinatamaan ito ni Bono ng sapak sa may tiyan na nagiging dahilan para mapayuko ang bata at mapasukan ng dugo.
Ngunit hindi naman ganon kadaling mapabagsak ang batang espiya dahil mabilis na umangat itong si Nimpa at nagpakawala ng mga pagkalmot na tumama naman sa dibdib nitong si Bono. Ramdam agad nitong si Bono na parang nilaslas ang kanyang kalamnan. Kakaiba ang sakit na dulot ng sugat na iyon. Ngunit hindi pa rin nagpatinag ang batang apo ni Nanay Candida. Agad na nagpakawala ito ng malakas na sapak na tumama naman sa panga ng batang si Nimpa na nagiging dahilan para tumilapon ito at tumama pa ang katawan doon sa mga batuhan. Pagkatapos, tuluyan ng bumagsak ang katawan ng batang paslit sa lupa. Dumugo ang ilong at bibig nitong si Nimpa at nagdilim din agad ang paningin ng bata. Mabilis na tumakbo itong si Bono. Hindi na inaalintana ng bata ang sugat sa kanyang dibdib. Balak niyang tapusin na ng tuluyan ang batang paslit. Habang tumatakbo naman itong si Bono, nagpakawala din ito ng mga malalakas na usal at sa isang iglap, biglang sumulpot ang kanyang mga kawayan at pumalibot agad ito sa batang si Nimpa na nagsisilbing kulungan. Nang makalapit na itong si Bono, wika nito kay Nimpa, "Huwag ka nang lumaban pa kung ayaw mong mamatay. Natalo na kita at wala ka nang magagawa pa. Kung magpumilit kang lumaban, mapipilitan akong kitlan ka ng buhay." Ngunit tumitig lamang kay Bono ang batang si Nimpa habang namimilipit ito sa sobrang sakit. Matalim pa rin ang mga titig nitong si Nimpa kay Bono at parang walang balak itong sumuko man lamang. Biglang umasab itong si Nimpa at agad na nagpakawala ng mga pagkalmot sa mga kawayan na pinalibot ni Bono doon sa bata. Sa isang iglap agad na napuputol ang mga kawayan at nawawasak dahil sa talas ng mga kuko ng bata. Agad na gumawa ng paraan nitong si Bono. Pinahigpit niya ang kanyang mga kawayan at pinapulupot niya ito sa katawan ng batang espiya. Nagulat din itong si Bono. Hindi nito inaasahan na ganon katalas ang mga kuko ng batang kalaban. Kahit na may mga pabao na usal ang mga kawayan nitong si Bono, nawasak pa rin ito ng ganon kadali nitong si Nimpa. Napaigik itong si Nimpa nang maramdaman ang paghigpit ng mga kawayan sa kanyang katawan at pagpulupot. Ngunit nang sumigaw ang bata, nagawa nitong maputol pa rin ang mga kawayan at tuluyan na makahulagpos sa loob lamang ng ilang mga segundo. Pagkatapos agad na sinunggaban itong si Bono, nagulat na gulat sa mga pangyayaring iyon. Nakubawa na ang batang si Bono at panay ang ginawang pagkalmot nitong si Nimpa. Sunod-sunod nang tinamaan itong si Bono sa kanyang buong katawan.
Ngunit labis lamang iyon na ikinagalit ng batang apo ni Nanay Candida na umabot na sa puntong namumula na ang mga mata ng batang si BONO at pagkatapos agad na nagpakawala ito ng malutong na suntok na hindi na inalintana ang mga ginagawang pagkalmot nitong si Nimpa sa kanya. Nakipagsabayan na ang bata sa kalaban na paslit. Maraming sugat na itong si BONO sa kanyang dibdib, pati na rin sa mukha. Nagsitalsikan pa nga ang mga dugo sa mukha nitong si Nimpa dahil sa mga sugat nitong si BONO. Ngunit parang namamanhid na itong si BONO dahil sa kanyang nararamdaman na galit. Tumama ang sapak ni BONO sa tagiliran nitong si Nimpa na nagiging dahilan para mapaigit at mapayuko ang batang paslit. Sa tingin nitong si BONO, hindi pa rin iyon sapat para tuluyan na mapatumba ang batang kalaban. Sinundan agad iyon ni BONO ng isang pagsapak na tumama naman sa panga ng batang si Nimpa. At iyon ang dahilan para bumaliktad ang katawan ng bata sa ere at pagbagsak nito sa lupa, agad na nawalan na ito ng malay. Samantalang itong si BONO, napatitig na lamang ito sa bata at napapaluhod. Hindi na din kaya nitong si BONO na maglakad dahil sa dami ng kanyang mga sugat sa katawan. Samantalang itong si Nimpa, nabasag ang panga ng batang paslit dahil sa lakas ng pagkasapak nitong si BONO sa kanya. Ngunit kahit sa dami ng mga pinsala nitong si BONO, napapangiti pa rin ito at sa wakas natalo na din niya ang batang espiya na siyang pinakamalakas sa kanilang kalaban. Samantalang itong si Bituin, agad na nitong naigapo si Jomong gamit ang kanyang mga baging at balak sana nitong si Bituin na ibitin ito sa itaas ng puno ng kahoy. Ngunit gulat na gulat na lamang itong si Bituin nang wala ng laman ang kanyang mga baging. Ginamit na nitong si Jomong ang kanyang huling alas na kakayahan. Ang gabay kasi ng bata, kayang gawin ang mga kapangyarihan ng mutya ng tagulilong na kayang mawala kapag natatakpan ng lilim o kahit na anino ang katawan ng bata. At dahil napapalibutan ito ng mga baging, nagawa ng bata na makawala at sa mga pagkakataon na iyon, biglang sumulpot na lamang itong si Jomong sa likuran nitong si Bituin. At agad nang inaatake ang bata ng mga pagwasiwas gamit ang matatalas nitong armas. Tinamaan itong si Bituin sa kanyang likuran na nagiging dahilan para mapasubsob ang batang babaylan sa lupa. Sa mga pagkakataon na iyon kasi kapwa nang hihina na ang mga katawan ng dalawang mga bata. Itong si Bituin sa kagagamit niya ng mga usala, hindi na ganon kalakas ang natitira nitong kapangyarihan. Ganon din itong si Jomong, huling alas na lamang ito ng batang espiya dahil nanghihina na din ang katawan ng bata.
Ngunit pagbagsak nitong si Bituin, biglang nagiging mga baging ang katawan ng batang babaylan na indikasyon na bago pa siya maatake ng batang si Jumong, nakagawa na ito ng mga usal na linlang at nakagawa ng huwad na katawan. Wala nang inaksayang sandali itong si Bituin, agad itong umindak sa lupa ng tatlong bisis sabay ng mga pagbabanggit ng mga banyagang salita. Nagiging dahilan iyon para makita niya ng klaro ang batang manlalason at mawasak ang gamit nitong kakayahan. Agad na ipinitik niya ang kanyang mga baging at tumama sa katawan nitong si Jumong kasabay ng mga pag-uusal ng mga orasyon. Pinupuluputan muli ng mga baging nitong si Bituin ang batang manlalason. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, agad nang kinuha na din niya ang kanyang libreta at binasa doon ang mga katagang panggapos na usal para masigurado nitong si Bituin na hindi na makawala pa ang bata sa kanyang mga baging at hindi na magagamit pa nito ang kakaibang mga kakayahan. Napasigaw na lamang itong si Jumong. Ibinitin na ito ng batang babaylan doon sa sanga ng malaking puno ng kahoy at wika nitong si Bituin kay Jumong. Pasalamat ka at hindi ko kayang pumatay ng katulad kong bata. Sa ngayon, dyan ka muna. Tatapusin lamang namin ang lahat ng mga alagad ninyo. Bago naman iwan iyon ng batang si Bituin, may mga itinapon na mga bulaklak ang bata sa buong paligid, kasabay din ng mga pag-usal ng mga orasyon. Ginawa iyon ni Bituin para hindi makita ng sinuman ang batang si Jumong at hindi ito matulungan. Tanging makikita ng mga kasamahan nito, pati na ang kanyang mga kasama, makakapal na baging lamang na nakabitin sa puno ng kahoy. Matapos iyon, mabilis nang tumakbo ang batang babaylan papunta doon sa kinaroroonan nila ni Maki para tulungan ang mga ito sa pag-ubos doon sa mga kampo ng demonyo. Sa unahan naman ng batuhan, kapwa may mga sugat na sina Tata Inggo at itong si Tandang Tasyo. Muling tinamaan kasi itong si Tata Inggo ng mga pag-atake ng matandang albularyo gamit ang matatalas nitong mga kuko. Ngunit nagawa naman ni Tata Inggo na matuhog sa katawan itong si Tandang Tasyo gamit ang kanyang matatalas na mga kawayan. Sa mga pagkakataon na iyon, tuluyan ang nawasak ni Tata Inggo ang kalasag nitong si Tandang Tasyo.
Napabulwak na ng dugo itong si Tandang Tasyo habang nakaluhod doon sa may batuhan. Sa mga sandaling iyon kasi, nakatuhog pa rin ang matulis na kawayan sa katawan nitong si Tandang Tasyo. Nang makabawi na ng wisyo ang matandang albularyo, walang ano-anong hinugot niya ang pagkakatarak ng mga kawayan sa kanyang tagiliran. Mabuti na lamang at walang tinamaan na mga masisilan na parte ng kanyang katawan. Kaya tanging pagdurugo na lamang ang pinsala nito. Napasapo sa kanyang tagiliran ang albularyo at pilit na itong tumayo. Samantalang itong si Tata Inggo, kahit sa kanyang sugat, sa kanyang dibdib at balikat, nagpumilit pa rin itong makatayo para ipagpatuloy ang labanan ng kanyang mortal na kaaway ng ilang mga dekada. Sa tingin nitong si Tata Inggo, kaya pa niyang gamitin ang kanyang mga kakayahan sa mga kawayan. Kahit naman na nanghihina na ang kakayahan nitong si Tandang Tasyo dahil sa mga pinsala nito sa katawan, mabilis pa rin itong umarangkada ng takbo papunta kay Tata Inggo. At sa mga pagkakataon na ito, nag-uusal na ito ng mga orasyon para subukan na linlangin ang matanda. Kanina kasi, hindi masyadong ginagamit nito ang kanyang mga kakayahan sa mga usal na linlang dahil batid nitong si Tandang Tasyo na kayang basahin iyon ni Tata Inggo. Ngunit ngayon na nanghihina na din ang katawan at kakayahan ng ermitanyo, sa tingin nitong si Tandang Tasyo, kaya na niyang gawin ito na hindi mapapansin nitong si Tata Inggo. Hindi lamang huwad na katawan ang ginawa nitong si Tandang Tasyo. Gumawa din ito ng malakas na mga pangkitil para panapos doon sa ermitanyo. Ilang sandali lamang, nagulat itong si Tata Inggo nang makitang nag-iba-iba ang direksyon nitong si Tandang Tasyo na papaatake sa kanya. Kaya mabilis siyang umigpaw para makaatras. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, nahuli na ng matandang albularyo. Tinamaan na siya nitong si Tandang Tasyo gamit ang mga matatalas nitong kuko. Dalawang beses na tinamaan itong si Tata Inggo sa kanyang tiyan at sa kanyang dibdib. Kaya muling tumilapon ang matandang ermitanyo, pabalandra doon sa batuhan. Dito na mas nararamdaman nitong si Tata Inggo ang sakit at mas nanghihina ang kanyang katawan. Tumagas din agad ang masaganang dugo galing sa kanyang mga sugat. Nang makita iyon ng matandang albularyo, lumapad agad ang ngisi nito at wala na itong inaksayang mga sandali. Mabilis na itong sumugod. Kailangan niyang mapatay na ang matandang kalaban habang bumabawi pa ito ng lakas. Wika pa nito habang mabilis na papaatake doon kay Tata Inggo.
Ngayon, tatapusin na kita, animal ka. Pagbabayaran mo ngayon ang pagpatay mo sa aking mga anak. Kitang-kita ang mabalasik nitong mukha na mapagtanto mo ang sobrang galit nitong si Tandang Tasyo. Sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad na itong nakalapit doon sa matandang ermitanyo at buong bangis at lakas na inundayan ng mga pagsaksak ang matandang si Tata Inggo. Nang tumarak ng makailang bisis ang mga kuko nitong si Tandang Tasyo, dito nawindang ang isipan ng matandang albularyo. Dahil kasi sa nanghihina na din ang kanyang kakayahan, hindi na nito napansin ang ginawa ni Tata Inggo ng mga usal. Maaring kaya pa niyang makagawa ng mga linlang, ngunit nahirapan na siyang maramdaman kung ang kanyang kalaban ay gumagawa din ng mga linlang na usal. At iyon ang ginawa nitong si Tata Inggo. Nagiging mga putol ng kawayan kasi ang katawan ng matandang ermitanyo nang tamaan ito ni Tandang Tasyo. At ang mga kawayan na iyon biglang pumulupot sa kanyang katawan ng napakahigpit. Kahit kasi na maraming sugat itong si Tata Inggo, mas malakas pa ang kanyang pakiramdam tungkol sa mga usal na linlang. Kaya nakagawa pa ito ng malakas na usal. Biglang bumagsak itong si Tandang Tasyo doon sa may batuhan dahil sa matinding pagkapulupot ng mga baging sa kanyang katawan. Napamulagat na lamang ang mga mata nitong si Tandang Tasyo at napamura ito dahil hindi niya inaasahan na mahuli siya ng kanyang kalaban na inaakala niyang nalalapit ng mamatay. Samantalang itong si Tata Inggo, nasa likuran ito ni Tandang Tasyo. Nakadapa kasi itong si Tandang Tasyo habang nakapulupot sa kanyang katawan ang mga kawayan. Hawak nitong si Tata Inggo naman ang kanyang tungkod na kawayan na sa mga pagkakataon na iyon mayroong mga matutulis na dulo. Hinang-hina na itong si Tata Inggo. Ngunit sa tingin ng ermitanyo, kaya pa niyang tuluyan na mapatay ang kalaban na matanda. Wika naman itong si Tata Inggo na damang-dama ang galit at tagumpay ngayon. Hindi ako madaling patayin, Tasyo. Pagbayaran mo rin ang ginawa mo sa amin at ang pagpatay mo sa aking kakambal. Tatapusin na kita, animal ka. Demonyo ka. Matatapos na ang kasamaan mo dito sa mundo. At pagkatapos buong lakas na itinarak ni Tata Inggo ang hawak nitong kawayan sa likod ng matandang albularyo, nagsisigaw din ng mga banyagang salita itong si Tata Inggo para masiguradong hindi na makagawa ng usal itong si Tandang Tasyo. Ibinuhos sa pagtarak na iyon nitong si Tata Inggo ang kanyang galit. Napasigaw na lamang itong si Tandang Tasyo, naramdam ang kanyang katapusan.
Napadapa na din itong si Tata Inggo doon sa katawan ng kanyang kalaban dahil sa sobrang pagod at panghihina na rin ng kanyang katawan. Ngunit may natitira pa siyang kakaunting lakas para tuluyan ang mortal niyang kalaban. Diniinan nitong si Tata Inggo ang magkabilang sentido ng tandang si Tandang Tasyo, sabay pa rin ng pag-usal ng mga orasyon na pangkitila. Hanggang sa nangingisay na itong si Tandang Tasyo, napakiwari nito, nahihiwalay na ang kanyang kaluluwa sa kanyang katawan. Nawalan man ng malay itong si Tata Inggo, napatay naman niya ang kanyang mortal na kaaway na ilang taon na nagbabangayan.